Vice ganda, ipinagtanggol si Kim Chiu, maging siya ay nabahala rin sa mga issue na maaaring makaapekto sa upcoming movie nito. Grabe ang panghuhusga sa kanya. Maging ang mga haters ay tuwang-tuwa sa mga akusa ngayon sa actress. Buti na lang nariyan ang mga Showtime family para ipagtanggol ito. Kahapon ay nagsalita na din si Meme sa pagpapagawa o paggagawa ng mga netizens ng mga statement na hindi daw umano nabanggit. Sadyang sinisira ngayon ang pausbong na magandang career ng Showtime nang dahil sa dating pangulo na issue. Ayon nga sa mga komento, virtual hugs Kimmy. Kahit ano pa ang ibato ninyo sa kanya, dahil sa pagsubaybay namin mula Pinoy Big Brother, masasabi rin namin na kilalang kilala namin ang kabaitan ni Kimmy. From Baguio City, we stand for you, KimPau. Huwag ninyong idamay ang movie nila sa issue. Grabe ang mga haters, kalat na kalat na yon. Ayon pa sa isang komento, dapat doon mismo siya pumunta sa TV Patrol para mapanood sa lahat. Tapos manghingi ng sorry o patawad kay Kim Chiu. Nakakasira siya ng tao. Hindi maganda ang ginawa niya. Sa totoo lang, dapat yan kasuhan sa paninira niya kay Kimmy. Kaya ang daming nagagalit kay Kim Chiu dahil sa mga pagpapakalat na hindi magagandang salita o kahit anong mga paninira galing din minsan sa haters. Please protect our Chinita girl. Masyado nang bugbog yan sa mga samot-saring mga salita na ibinabato sa kanya na walang katotohanan.